Bakit ang bait mo pag kaibigan ang kausap mo? Pag parents mo, bastos ka. Alam mo, ang parents mo, mas matagal mo yan nakasama. Ayan ang bumuhay sa'yo. Bakit sa parents mo, hindi mo binibigay yung tamang respeto? Kapag titingin ka sa mga kaibigan mo, nakangiti ka. Pag magmi-meet kayo, ang saya-saya ninyo. Kinakamusta mo, parents mo hindi mo makamusta. Bastos ka pang magsalita. Hindi ka nga makalabas sa kwarto, hindi mo makausap eh. Remember, friends, yes. Okay yan, may community tayo ng mga kasama natin, lumalaki tayo, mga kaibigan natin, nasusharean natin ang mga gusto natin sa buhay, mga kaibigan natin na sumasabay sa mga trip natin. Pero remember, your parents, ito yung mga taong talagang ipaglalaban ka hanggang kamatayan nila. In fact, sa sobrang mahal na mahal ka niyan, kahit ikaw nga mismo hindi mo sila kinakausap, eh nasa isip ka pa rin yan. Kung sa kasal may sinasabi nila